Ayun na.
Ayan na, oh.
Tagusan na pala eh.
Butas na eh. Ayun na yung highway.
Mm.
Kaya kita mo naman yung tibay, oh. Isipin mo may gabyon na sa ilalim.
Mm.
Meron pang,
Mm.
<laughs> Hindi na
Mm.
sabihin mo nga.
makukutkot.
Nadala na yata si Sir Engineer Arnold dyan. <laughs>
Hindi kasi, di ba, yung sa si Sir Vergara natin, tinanggalan ng steel casing. Ayan, paano huhuklatin ngayon niya pagka <laughs> ano, meron ng gabion sa ilalim?
Steel casing.
De, protected ng masyado yung steel casing.
Hindi, baka kailangan niya ng mga bato, yun naman ang kunin niya.
Ay, bago niya makuha yung steel casing, wawasakin muna niya yung gabion doon sa ilalim.
Gabi yan, oh.
Tagusan na pala yan.
Bali, Engineer Arnold, phase 2 na yung ano, approach.
Tapos na itong ano, sabi nga ni POJ, kompleto na yung budget niyan para sa matapos yung tulay.
Right up eh.
So wala nang pacing, lahat na yan hanggang sa matapos na.
Okay.
Dahil na-budget na yan ni Kong Ria nung nakalipas na ano, kompleto na siya. Sa ano kasi yan eh, region na nagpapagawa niyan, DPWH region.
Okay.
So yung sa atin naman dito sa Cesar Vergara Bridge, phase 2 naman yung ating hinihintay doon dito sa yung kaagapay nung isang bridge sa may Sumacab Talipapa.
Sa atin.
Ayan. So yung phase 1 kompleto na. So yung phase 2 na lang ang budget ng phase 2 para matapos na natin yung mula girder hanggang sa carriage sa deck sa slab ng ating tulay.
Ito na tayo.
So, yung phase 2 ng Cesar Vergara Bridge, kailangan mo lang tapusin yung phase 2 bago ayusin yung luma. Tama ba, Arnold?
Opo, opo.
Pero, ang phase 2 natin, eh nakagayak na ro sa MS 42 ba?
Opo, yung pa mas matibay na po.
Yung mas matibay na, yung disenyo na mas matibay na na kinasa ng Public Works and Highways.
Na
Tama ba ako?
Opo, kasi dati MS-18 lang tayo eh. So nagdagdag na tayo ngayon yung pinaka-standard na ng DP na latest, doon na tayo, yun na in-adapt natin. Eh ganun pa din, halos ang limit capacity pa din niya is 40 tons capacity.
So talagang walang dadaanan yung mga 120 tons sa
Oo, kasi dapat talaga regulated na yung ano eh, yung load limit ng mga heavy equipment na dumadaan.
Ay, very good.
Hindi naman kasi Para hindi ma-abuse yung ating
Sayang yung pondo eh. Kasi isipin mo, nagawa mo na yan, napondohan mo na, na dapat papakinabangan ng mahabang panahon, pero umiiksi eh. Dahil sa pagdaan talaga ng mga overloaded na trucks.
O, di ba kung maanuhan natin, mapagbabalik tanaw natin yung nakalipas na ano, yung isang bagong tulay dito sa yung bumagsak.
Cagayan.
Oo, di ba?
Cagayan.
100 tons capacity yung dumaan. Ano nangyari?
Hindi dumaan, oh.
Nalaglag, na putol.
Nalaglag.
So yun yung iniingatan natin mangyari sa hindi pa naman na hindi ma-regulate talaga yung weight limit.
Kagaya sa Tarlac, di ba? Sa Tarlac, meron ng weighing bridge, weighing na sila dun eh.
Scale.
Kaya pagka sobra yung ano, binabawasan nila yung load.
Binabawasan. Oo, merong may nakaantabay na pagsasalinan kung sobra yung limit nila.
Kaya yung mga tao kumukuha ng buhangin doon, libre. <laughs> Sobra.
Swerte ng mga tao doon, libre.
<laughs>
Na anuhan natin yan nung pansamantala, nung kasalukuyan na nagkakahigpitan doon sa gawing Tarlac,
Tarlac.
Tarlac.
Bulacan na yan. So dito dumadaan sa Nueva Ecija. So tayo naman yung
Oo.
Na perwisyo.
yun, doon nagkaroon ng problema yung Cesar Vergara Bridge natin eh, kasi dito pinalabas yung bumabiyahe papuntang Cavite, dito dumaan.
Oo. Tsaka yung sa Aliaga. Oo.
So talaga yung mga truck nila punong-puno at puro buhangin yon, yung mga lahar na buhangin dadali ng kung magkakamali sa
Oo.
Extended pa yung mga dam nila eh.
Cavite yata ang pupuntahan nung panahon na yon ng mga truck.
So hindi naman kasi kayang sirain lang ng simpleng four wheels or nung mga truck na regulated talaga yung ating mga pinagawang mga tulay at mga kalsada.
And <laughs>
Oo, hindi agad-agad masisira yon kung talagang tama lang yung weight na karga nila na dadaan doon sa ano.
dadaan.
Kasi nakadesign naman talaga yung tulay natin sa mahabang panahon, hindi naman pang sandalian lang. Tsaka yung aksidente na dudulot talaga ng pagka-overloading at tsaka yung abala pagka nagkaroon ng problema.
Abala.
Tsaka mapansin natin, Sir Engineer Arnold, itong tulay din dito sa Valdefuente. Di ba, nagkaroon din na naman ng problema yata yung luma nating tulay doon. Kaya itong bagong tulay natin, yun ang pinakikinabangan ngayon halos ng ating mga kababayan na dumadaan dito.
Oo, yung din sa may Valdefuente na yan, lagi na lang nagkakaroon ng problema yung luma. Kasi ay, isa na rin siguro sa naging dahilan yun nga sa overloading ng mga, yung overloading na naabuso din.
Naabuso rin yun nung nakaraan. Eh.
Buti nga yung nagawa agad yung isang kaagapay na tulay doon, kung hindi katakatakutan naman na traffic ang idudulot niya.
So, yan yun.
Buti na lang nakapagpasa na tayo ng ordinansa na talaga magkakaroon na tayo ng weighing scale dito sa Cabanatuan. Kasi talagang kailangan,
Ayan, no, katulad ng dumadaan na yun, no.
yan, ilang tons yan?
Ayan, overloading dyan pagka sa ganyan laki.
Yung tsura na yan.
Kung depende sa karga, baka naman ang karga naman yan eh hindi naman yung mabibigat na hindi naman na mga batot buhangin at kaya naman nung 40 tons capacity.
Mabibigat, oo.
Dapat kasi pagka ganyan truck, yung mga magagaan lang, yung mga pang ano lang talaga na karga, kahit malaki siya, hindi naman sa ganun kabigat. So, pwedeng dumaan.
Sumusunod pa rin dapat doon sa kung ano yung patakaran ng dadaanan niyang mga lugar.
Oo, sumusunod pa din sa
Kasi standard din naman yung ating batas eh. Wala namang piniling lugar yan. So kung dapat ganito lang bigat mo, ganito ka lang din dapat. At kung sakasakaling sumobra man yung axle mo, kagaya ng mga naglalakihan nating mga truck, di ba? Nagti-triple axle na sila. Pero sinusunod nila doon sa ano. Pero kung titingnan mo, hindi na yun yung kapasidad ng mga dadaanan mong kalsada eh. So meron na ring pag-abuso.
Tsaka ano yun nila, pagka wala ka talagang weighing scale, talagang dadaanan ka nila. Yun yung hahanapin nila eh, para makalusot sila eh. Nakita mo ngayon Starlock, <laughs> di ba? Lahat ngayon dumadaan doon. Obligado silang timbangin ngayon eh. Kaya napipilitan silang mag-unload ng sobrang timbang nila doon sa mga karga nila eh.
Hindi naman natin pinipigilan yung pagdaan dito sa ating mga kalsada, dito sa ating mga tulay. Pero ang nais lang natin iparating ay i-regulate natin.
Tama.
No? Sundin natin kung ano yung dapat at kung ano yung tama at nang hindi makaperwisyo sa ibang kababayan natin.
Bayan.
Kasi tama, napapakinabangan nila. E, paano naman yung ating ibang kababayan na makikinabang din dapat? Hindi lang din naman sila ang dumadaan dyan.
Ang hirap pa noon, hindi naman mga taga dito yan, yung mga dumadaan na yan na may <laughs> overloaded.
Yes.
Mga taga ibang bayan yan na nasisira yung daan nung sariling bayan. Buti na lang, meron na tayong ordinansang napasa at magandang improvement yan in the future na para maprotektahan yung ating mga kalsada na which is, isipin natin, ito ay lahat ay LGU funded.
Tsaka,
So kung masisira yan at hanap ka na naman ulit ng panibagong pondo, kumbaga additional gastos na naman sa LGU kung sakasakaling masisira ng ganun-ganun lang.
sayang.
Sayang.
Yun ang ano doon, nakakapanghinayang. Kasi sa halip na okay na to, fix na to, wala ka ng problema dito, pwede ka nang maghanap ulit ng bagong proyekto at paglaanan mo doon ng bagong pondo. Eh hindi, nasisira yung mga kalsada natin, tinutuon mo na naman doon.
Sayang.
So sa halip na may bagong proyekto, doon lang din sa pagbabago ng nasirang mga proyekto.
Ito. Babalik ka na naman ulit.
Tsaka pagka nasira, pipintasan, yung lekang gawa, hindi ayos.
<laughs>
Kung mapapansin nila, yung dito sa may, ako napapansin ko din, dito sa may, yung bagong inaspalto natin sa may flyover.
Oo.
Kung mapapansin nyo, yung kabilang side lang ang sira eh.
Oo, kabila nga lang.
Bakit kamo? Kasi yung mga batong galing dito sa palabas.
Ito, palabas.
Palabas ang ano. Kaya yung asphalt doon sa portion na yon, yun yung nagkasira-sira dahil overloading siya.
Tama. Palabas ng Cabanatuan.
Mansinin mo naman yung papasok.
Wala.
Makinis na makinis kasi walang karga yung dumadaan doon. Ng mga truck na dadaan doon, walang load.
Ah, tama.
So hindi siya pwersado.
Hindi.
Unlike nung palabas, talagang wasak dahil overloading.
Overloaded talaga.
Meron nga akong nadaanan minsan dito sa daan natin sa papuntang Sangitan Temporary Market natin, may truck doon na tumagilid na puro bato, mga batong boulders na malalaki yung dala-dala niya. So sabi ko, sa sobrang bigat niya, tumagilid talaga yung truck. So sabi ko, hindi pa sementado yung lugar natin na yon, pero nahihirapan na yung kalsada mismo na ginawa natin.
Hindi na rin kinaya.
Kaya sabi ko, malamang overloaded na rin yan dahil tumagilid siya eh. So hindi niya na yung tinambak natin doon, nasiksik na ng matagal, pero siya talagang bumigay at tumagilid yung truck na yun.
So meron po tayong review or highlights, Sir Franz.
Mahalin natin ang ating bayan. Mahalin natin ang Cabanatuan, ang lalawigan ng Nueva Ecija, at ang buong kapuluang Pilipinas. Ang lahat nung dapat yung maintindihan para makita po niyo talaga na ang paglilinis ay ginagawa ng lungsod ng Cabanatuan. Ang kami ko ay magtatayo na.
Banggitin nga po natin yung sinambit ng atin pong Mayora Maika tungkol po dito. Sana po lahat ay mag-focus na lang sa proyekto, pagtatrabaho, serbisyo.
Naroon na nga yung punerarya kay Mayora Maika. Eh, alam mo ba niyo na 90 kahapon na, 94 o 96.
6.
18 eskwelahan po ang natapos natin dito sa lungsod ng Cabanatuan.
Bandang wakas, walang magmamahal sa tiga Cabanatuan kung hindi yung tiga Cabanatuan.